Pagkatapos ka ng sunod-sunod na malakas na ulan ng dala ng Nando na yan, binigyan talaga niya ako ng stress. Yung mga halaman ko sa rooftop, mga auntie, natumba talaga. At ang daming matutumbang halaman, yung pangmalalaki. Ibig sabihin, sobrang lakas talaga ng hangin, mga beb. Tapos chinek ko din kung may mga iba akong halaman na nahulog. Wala naman ako ibang halamang nahulog. Thanks God. Dahil sinisipag na rin ako at wala naman ako ibang gagawin, naisip ko na mag-arrange na lang din ng mga halaman. Saka ilipat ko yung mga ibang halaman na pwedeng anuhin pa ng hangin. Kasi nga may darating pang bagyo ulit, bagyong Opong. Grabe ang Philippines ko, tangkota sa bagyo. At dahil nga ilang araw na nag-uulan ng malakas at malakas din yung hangin, kaya hindi ko naaakyat dito sa rooftop. Saka nasisilip yung mga halaman. Mga auntie, ganito na palang eksena, grabe ang lumot at saka na-stuck yung tubig sa rooftop namin. Wala talaga siya mapabagsakan ng tubig kasi nga hindi pa totally naayos tong rooftop namin, mga auntie. Pero mga ante, sobrang thankful ako dito sa lugar namin dahil kahit hindi kagandahan yung lugar namin, mga ante, eh magaganda yung mga nakatira. <laughs> Chares. Nga binabaha dito sa lugar namin kahit sobrang daming bagyo nang nagdaan, mga ante. Kaya thankful talaga sa lugar namin. Kaya nung nawala na yung bagyong Nando at gumanda-ganda konti yung panahon pero medyo makulimlim pa rin kasi parating naman yung bagyong Opong. Eh nagsimula na nga ako maglinis dito, mga ante. Nagwalis-walis ako, nilimas ko yung mga tubig kahit hindi ko siya kayang limasin kasi nga talagang ang dami pang tubig na na-stocks. Pero yung mga lumot binawas-bawasan ko na. Tapos chinek ko na rin yung mga halaman ko, okay pa ba kung humihinga pa ba. At dahil may paparating na naman na bagyo, na bagyong Opong, mga ante, sinecured ko na yung mga halaman dito, lalo na yung mga pwede ulit matumba. Kasi ang inisip ko, pag natumba sila at hanginin ulit, mga ante, na hindi ko mapansin, eh baka maglaglagan doon sa mga bubong. Eh ako pa ito nakaperwisyo. Ay, sus, ang galing mong bata ka. Habang nag-e-edit nga ako, mga ante, ng video ko na to, iniisip ko paano pala yung mga lugar na konting ulan lang ibinabaha agad. Kaya sa mga kagaya ko dyan na to, sobrang thankful na yung mga gantong unos kagaya ng mga bagyo, hangin na malalakas, ulan na talagang walang tigil, pero di tayo binabaha. Ante, magpasalamat tayo at magdasal tayo sa mga lugar naman ng iba na madaling binabaha, 'di ba, mga ante? Dahil syempre apektado sila ng mga kinurakot na flood control at mga ghost project. Uy, grabe. Buti na lang lumabas din yung issue about dun sa mga ghost project na yun, mga ante. At may mga bagyo pa na dumaan, talagang nasubok lalo yung mga flood control projects na yan, mga ante. Kaya thankful tayo dahil parang binibigyan tayo ni God or tinutulungan tayo ni God, ginagabayan niya tayo na talagang dapat kumilos na tayo, gumising na tayo, bumangon na tayo, mag-isip tayo ng tama kung ano ba talaga at sino ba talaga dapat iboto natin, mga ante. Hala, grabe, sorry na send. Anyway, balik tayo sa ginagawa ko dito, mga ante. Ang dami ko na sinasabi. Dito, naglimas na ako ng tubig kanina pero bumabalik ulit yung tubig na nilimas ko. Ayan. Kasi yung tubig na yun, mga ante, hindi kasi pantay yung terrace namin. Ay, bakla ka talaga terrace, bakla. Rooftop talaga yan, mga ante. Charis. Saka kung mapapansin nyo, mga ante, wala na yung parang ano dyan, yung parang net na pangsilong na dyan, yung parang pang ano sa mga araw, pang-protect. Nasira kasi talaga yung sa bagyo, napunit siya, kaya tinanggal ko na lang. Ang pangit tignan. So, bibili na lang ulit siguro ako and then papakita ko sa inyo magiging kalalabasan nito. Pero ngayon, mga ante, ganyan na muna. Nilinis ko lang, tinanggal ko yung kalat, nagwalis ako para maging secured yung mga halaman. Iyan, ginilid ko sila dito sa may silong banda. Sana maging safe sila at sana hindi ganun kalakas yung Opong. At sana mawala na talaga yung bagyo na yan. Hindi natin deserve magkaroon ng bagyo yung mga ante. Napapostpone yung mga Lakad natin, Diyos ko. Ang ganda-ganda ko pa naman. Ang ganda-gandang bata. Tapos binang ginabagyo lang. Hindi ko to deserve. Ala, ang landi. Ayun lang mga auntie ko. I love you so much. Maraming salamat sa mga nanonood ng videos ko. Sa mga nagtatanong mga auntie, taga Bagbaguin Caloocan po talaga ako. Barangay one six five. Hanapin nyo na lang ako. Pag-alagala lang ako dyan around Barangay one six six. Barangay kay Kaibigan, ganun ba yun? Basta nandiyan lang ako lagi. And mga auntie, huwag nyo kalimutan i-follow ako, like and share. And mag-comment kayo guys kung taga saan kayo para nakikita ko kung saan nakakaabot tong videos natin. Para na-challenge ako eh. Parang di pa nakakarating ng Tarlac tong video ko. Charot, yun lang.